Igagaw, dili. Kay kailangan ni motora ni mo drive ako ra pod. Dakpan na niya ako may problema. Mara pakita ko na checkpoint, ngita na dayon kog dalan asa ko moagi. Daig-daig ng kagihan na.
Sino yan yung pasiwan?
Ay, yan eh, diversion road yan. Pasiyo dyan airport. Yan to, pasiyo dyan mong Cotabato, Kuan, Gensan, Digos, Occidental. Ngini, Cagayan dayan, nigtabok mo, Bukidnon.
Oo.
Wala ka di sakyan mo gay na. Rural.
Oo.
Nasa iyo lampas kang wani.
Oh, may tuyo ko pa nabo.
Ay, diretso ka karing ato. Ah.
Alas 12 ako yung isa na tuba, ay, alas 10 ka na sa bahay, kasakay ako launa.
Sa ato ba, imbay mo ka di ato, kuan?
Wa, ang bay ng anak ko mato.
Bukidnon. Ah, Bukidnon. Ayo. Makadagan ka sini malupugon to. Sabi kay init-init eh. Oo. Sabi kay init-init daw. Mga 50 kahon kay ini. Basta kay mga 50 kay ini. Nginin kainit. Kay pag mudagan ka ba, yung buga ng hangin, magmusugat kan mo ba? Kay 30 man tong niagi, 40, 45. Hindi ka makadagan saan. Nabasa mo lupog ka to sang kasagbutan. Lupig kay dyan. <laughs> Hindi mo basta-basta yan, marunong nga yan isab silan. Ibig katanaw lang nila ni Sipyat. Kadyo gani, wala silipay ka na plate number. Month of May man yun eh. <laughs> Oo, buwan ng Mayo ini. Amo yung purpose yan sa nilan, yung suroy-suroy yan silan. Amo yung biyaga tanaw yung mga plate number daw. Parado sila na buwan, Mayo. Tanaw niya, no, petsa 5. Ay, para, para, lugar, lugar. Mawala kay din yan. Dagan ko yan, yun na motor, dagan ko ini ngadto Caraga, 5 ka oras, 5 o 4 ug tunga. Oo, 4 ug tunga, dagan ko yan. Gikan niya ni Pasyon niya to. Adog, kadlawon, tirada kay para way sami. Kay way checkpoint. Diretso-diretso. Sus. Dili mo dakop kan mo. Ultimo siya mag-checkpoint, diyan sila mag-checkpoint ang doon, mahadlok. Abay, dako na mga kuwan. Taga-ingting panaw nilang doon sa isap. Ano, sitahon mo. Adlaw lang yan sila mo checkpoint. Na panaw kami nga ni doon, di na kami mo panaw ng adlaw.
Baka nila na doon siya. Sa Bulong. Oo, malayo nga to. Di gayod. Awan checkpoint nga to, sami ka permente. Di, wa may lain agianan. Na, permente nga to yung dakop kay ato bahin-bahin ni Pulong. Oh, secured ba yan nilan. Pero ang itong Euro yung dahon ko, away problema. Diretso-diretso. Ang problema kay awan man daot sa ahon. Wa pa'y tuig ng kamot ko, brand new. Wa da. Bigay da dayon ning kanan hub. Dali ay lang yung hub madaot.
Ay, ikaw kuya ay.
Ha? Tugbok, quarry.
Good.
Oo, Tugbok. Unahan. Unahan, quarry.
Ah, quarry.
Oo. Ato babaw, subida. Kanang asawa ko nga.